Samantala, nananawagan din ang isang pamilya ang taga Meycauayan, Bulacan para sa nawawalang miyembro ng kanilang pamilya na si Vincent Ramos, 13 anyos. Huli siyang nakita sa Barangay San Vicente, Santa Maria, Bulacan noong December 25. Suot ang pulang t-shirt, pantalon at puting tsinelas. Ang paalam ng bata sa pamilya ay mamamasko lang sa mga kamag-anak. Makasama natin ngayong umaga si Angelica Amac, ang kapatid ni Vincent. Magandang umaga sa iyo, Angelica.
Magandang umaga din po, sir. Magandang umaga po.
Yes. Angelica, nakita sa CCTV si Vincent na napadpad sa Santa Maria, Bulacan. Ano ang nangyari nung nagpunta kayo roon para hanapin siya?
Opo.
Anong sabi sa report?
Nung ano daw po, na-hold daw po nila yung bata ng December 25, alas 10 ng gabi. Kaso po, dadalhin daw po nila sa DSWD dapat ng 26, kaso po sarado. Tapos nung 27 po ng mga alas 11, nakaalis na po sa barangay yung bata. Dumating po kami nung hapon, wala na po yung bata.
Anong ibig sabihin? Pinaalis nila yung bata ng...
Hindi po, inayaan lang po kasi nilang maglakad-lakad yun eh. Hanggang sa nakaalis po yung bata, inayaan lang po nila sa labas ng barangay.
Oh, ito, linawin ko lang kasi nakalagay sa post nyo sa Facebook na siya ay SPED. Anong ibig sabihin nito?
Opo. Ano po siya, intellectual po, isip bata.
Tapos itong barangay, tama ba? Itong barangay nung pumunta sa kanila, hindi inaantay yung kapamilya.
Opo.
All of a sudden, hindi na lang, umalis na lang ito. Anong sabi sa inyo ng barangay? Bakit daw siya umalis?
Ano daw po, bigla lang daw po kasing nawala. Di daw po nila kung saan alam kung saan nagpunta yung bata. Di na rin po nila hinanap.
Oo, so ibig